Hello mga biso, karon is mag-honest review sa ta. Okay, ato ni tigaan og reaction. Kung unsa jud ang ato ang reaction ani nga video nga nagtrending karon, kani ang magbarkada ni sila nga nag-videoke. So it's very normal in the Philippines, di ba? Basta na mga gatherings, video-videoke mahitabo, na mga tagay-tagay. So let's see unsa jud atong mahatag nga suhestyon ani nga video. Okay, let's watch this. Oh. Lamig tingog. Uy. Oh, kaya ko ba eh? Ah, galing! Paminaw tani kaduha. May. Pasok na, pasok ang first singer. Very, very nice. Very impressive. Ganda. Uy, ikabugaday. Oh. He really hits the note. <laughs> Yeah, rock and roll. Very buo-buong tingog, no? Purong-puro. Yeah. Naa sa ikabugang ikatulo day. Mga maayo, mga maayo. Oh, such amazing, amazing voice. This is one of my favorite songs. Ang Buhay Ko by Asin. And you know what? Ang ganahan na nako ani nga video, no? Kay sa ilahang mga tingog is buong buo. Kay kung ako falsetto day. Oh, growl. <clears throat> Kaya ko, kaya ko. Hello. Oh my God eh. With feelings na. Yung growl talaga. Oh sis, tapos na, tapos na. May extension pa.
That was B4 note. I knew it. Galing. Kung ako ning kanta no, feel ko murag makagamit kog falsetto. Dili na ko kaya nga ako ang tinuod nga tingog kanang whole buo jud nga voice. Ay, sa kataas sa kanta, grabe. Amazing. What was that? Harmony. Bye. Woo! That was impressive.
Sa gitnang kanluran
Wow. Inana jud dapat puli-puli. Oh, see? Puli-puli. Di kay kung naay gatherings mga barkada-barkada basta kay bawo na mo kanta, kay bawo siya sa kanta, maayo siya mo kanta, di maghirap mo di na magpapuli. Pero kani, wow, amazing. Normal day in the Philippines.